Ngayon, tuturuan ko kayo kung papaano nga ba mag-amendment. Maraming mga plan holder ang gustong baguhin ang kanilang payment option from monthly to semi-annual or from monthly to annual. So, kailangan lang natin gawin para mabago yan is magkaroon ng amendment. So, ito yung step-by-step para mag-amend ng iyong payment option. So, ang gagawin natin ngayon ay from monthly to annual payment.
Ang una natin gagawin ay syempre pupuntahan natin ang ating KAISER's Online Policy Management or ang ating OPMS. So, ilalagay lang natin dito ang ating username or ang ating email at ang ating password. And then, i-click na ang login. Hintayin lang na ma-redirect sa ating OPMS. Ngayon ay nandito na tayo sa ating OPMS. I-click mo lang yung Process Amendment at mare-redirect tayo dito sa e-form order. So, pipili ka ng iyong order. Meron dito reinstatement, may change of mode of payment. So, piliin mo yung change mode of payment. So, makikita mo na dito yung computation kung magkano ang babayaran mo for annual. I-click mo lang yung apply now at mare-redirect ka na niyan sa Kiosk 2. So, dito sa Kiosk 2, i-click mo lang yung search at syempre ilalagay mo ang iyong policy number. Make sure na tama yung policy number na ilalagay mo. Malalaman mo na tama yung policy number na inilagay mo dahil lalabas ang iyong pangalan. Once na lumabas yung pangalan mo, i-click mo ang iyong pangalan. And then, balikan mo yung computation na ibinigay sa OPMS or sa KAISER portal. Dahil yun ang ilalagay mo sa Kiosk 2. Kung magkano yung nakalagay sa premium, yun ang ilalagay mo sa premium. Kung merong surcharges sa iyong computation, syempre ilalagay mo din ang amount ng surcharges sa Kiosk 2. At lagyan mo ng 300 sa amendment fee at syempre 500 na policy fee. And then, i-make sure mo na nakahanda na ang iyong amendment form. Kung wala ka pa nito, maaari kang gumawa ng support ticket sa KAISER para mabigyan ka ng amendment form or baka ang iyong mga kasama sa IMG ay may amendment form, maaari kang makakuha sa kanila. I-make sure na naka-fill out ang mga information na kailangan sa amendment form katulad ng last name, first name, middle name, policy number, at kung ano ang ipapabago katulad na mode of payment. At syempre, i-click mo yung annual at i-make sure mo rin sa baba na mailagay mo kung saan mo na-fill upan ang form na ito at ang date kung kailan mo ito na-fill upan. And of course, huwag mong kakalimutan na lagyan ng signature. Once na na-fill upan mo na ang iyong amendment form, ready ka na para i-upload ito sa Kiosk 2. I-click lang ang Upload Amendment Form at syempre, piliin mo lang ang amendment form sa iyong folder. Once napili na ang amendment form, i-make sure mo na yung amendment form ay lalabas katulad Sa ganito. And then, i-click mo lang yung next. At mareredirect ka na nito sa payment instruction. So, ilagay mo lang ang iyong first name, last name, email address, at ang payment option na gusto mo. So, kung gusto mo mag-bank transfer, piliin mo lang yung remittance or bank transfer. At sundan mo lang yung payment instruction na ibibigay sa iyo. At kung meron ng account number na ibinigay, maaari ka nang magbayad or mag-fund transfer sa IMG Bank account at i-upload ang proof of payment sa blue link na nasa email mo. And then, once approved, hintayin mo na lang na ma-update ang iyong OPMS. O, diba? Madali lang namang mag-amend. Kayang-kaya mo itong gawin. Basta, sundan mo lang ang instruction na binigay sa iyo.